Niyo pong ah, ah, pananaw po dito eh.
Oo, sir.
Opo, ayan.
Tama ka, sir. Tama ka, sir.
Ayan. Ah, ngayon, ito po. During the Senate hearing, last twenty-eight October twenty twenty-four, inadmit nyo rin po giving orders to kill criminals. Ito po ang sabi nyo, "I can make the confession now if you want. Talagang niyayari ko. Pero wag naman yung mga pulis, kawawa naman, sir. Meron akong death squad pero hindi ang mga pulis. Sila din yung mga gangster. Yung isang gangster inutus, uutusan ko. Patayin mo yan. Pag hindi mo patayin yan, patayin kita ngayon." Ngayon, ito po ang tanong. Ah, sabi nyo, galit kayo sa kriminal. Hindi po ba? Ba't kayo gumagamit ng gangster? Hindi po ba criminal din yung gangster?
Yes, sir. Pagkatapos